Paborito ko nandito na. Ate, yung paborito ko nandito na rin.
Mambayad ka muna!
Uy. Knock, knock. Uy, hello ate, kumusta?
Ano po yun?
Grabe, ang lakas ng ulan sa atin. May bagyo na naman ate, ano?
Ano?
Sunod-sunod na yung bagyo sa atin, ah.
Ano?
Parang ang dami ng ano nga yung tindahan mo, ah. Dami ng laman, te.
Yeah.
Ha? Dami ng laman yung tindahan mo.
Oo. Nakakabili na ako.
Ay, maganda para ano, kompleto. Nandito na lahat yung ano, bilihin. Hindi na kailangan lumayo pa para makabili. Hindi na kailangan lumabas. Dito lang sa kapitbahay, eh, meron na.
Malaki.
Di ba, te?
Uutang lang yan, ma!
Oh, grabe naman. Ang talas naman ng ano, ang lakas ng pangamoy ng anak mo, ate. Paano niya nalaman? Tingnan mo nga naman pag nagsineswerte ka, oh. Ayos, ate, ah. Pati pala yung ano, yung paborito ko, nandito na.
Mambayad ka muna!
Uy, grabe naman. Alam mo naman, oo. Babayad din pag nakahanap na ng trabaho. Sakto. Hindi ko na kailangan talaga lumayo.
Ano ba paborito mo dyan?
Ayan oh, ate, oh. Yung paborito ko, yung saba na pusit. Paborito ko yan eh.
Bawal tong utang eh.
Ay, yun lang. Bawal utang yan. Sayang, paborito ko pa naman yan.
Kung may sahod ka na lang.
Ha?
Kung may sahod ka.
Ay, sige nga ro ate. Sa sahod ko. Pag sahod ko pa, ano, makakaulam.
Sige.
Sige, te. Next time na lang, te. Balik ako, ate, ha.
Oo.
Knock, knock.
Ano yan?
Tao po. Tao po.
Ano yan? Bumalik agad. Sabi na nga bawal utang eh.
Eh, ate, iba naman yung ano. Pwedeng iba na lang yung utangin ko. Sige na.
Sige.
Ah, noodles na lang po. Noodles. Okay lang po.
Opo. Pwede yung utang yung noodle.
Okay. Oh, sige, yung noodles na lang utangin ko.
Okay.
Huwag na yung pusit. Bawal pala yung utangin eh.
Kulay blue?
Ah, kulay blue. Yan, yan, yan. Dito ate, oh. Yan, okay. Salamat. Ano lang to ate ah. Bayaran ko agad.
Sige.
Bukas.
Okay.
O.
Bayaran mo agad ha. At mahaba na yung listahan mo dito.
Opo, opo, opo. Salamat po.